Annyeong guys! So for today's video nga ay mag a day in my life muna tayo.
Pag
Kauwi nga namin galing simbahan ay nagluto muna ako ng aming pangtanghalian. At habang nagluluto ay ito, sinimulan ko na ang paglalaba dahil napakarami talaga ng labahan namin ngayong araw. May 2 weeks na nga akong hindi nakapaglaba ng dire-diretso kaya ayan, natambakan kami.
at
Habang umiikot ang washing machine ay ayan, kumain muna ako saglit. Ako na nga lang palang naiwan dito guys, nauna na ang mga kasama ko kumain kanina. Late na akong kumain dyan, gawa ng inuna ko pa talaga na matapos yung aking labahan. Dahil sa sobrang dami, ayan, ginutom ako at kumain muna tayo. Nilabhan ko na nga lahat ng mga labahin namin dito guys dahil talagang sobrang dami at sinusulit ko rin ang araw.
Raw.
Nagsisimula na naman ang tag-ulan guys, hindi maganda ang amoy ng ating mga damit kapag hindi ito naarawan. Kaya ayan, sulitin na natin habang may araw pa.
Laking
Tulungan itong aming automatic washing machine dahil habang nag-aantay ako ng mga labahin, ayan, nakatulog pa ako. Hapon na naman guys, kaya pakain na naman tayo ng ating mga alaga. At ito nga ang aking mga baby ducklings guys. Ang cute nila. Ewan ko ba kung lumalapit ako at natatakot sila, hindi ko naman sila inaano eh. Anyway guys, ganyan talaga ang eksena sa tuwing nagpapakain ako ng mga alaga kong mga pato.
kapag
Pag lumalapit ako sa kanila, alam na nila na magpapakain ako, kaya naman sinusundan talaga nila ako kahit saan ako magpunta kapag pumasok ako dito sa may kulungan nila.
ang hindi
Hindi ko lang maintindihan guys ay kapag nagpapakain ako dito sa mga maliliit na ito ay natatakot sila sa akin. Hindi ko naman sila huhulihin, pero ganun talaga tuwing lalapit ako, lumalayo sila kahit na pagkain ang hawak ko guys, diba? Ganun din ba sa inyo?
i-flex
Flex ko na rin itong aming manok. Napakarami ng anak niya noon pero nung pinakawalan kasi ni Habi, ayan, dadalawa na lang naiwan. Sayang nga eh, pero hinayaan na lang namin. Sana nga lang lumaki itong dalawa para may 3 chicken na kami. Kwento ko lang, dati nga ay takot na takot ako sa pato, ni halos ayaw ko nga lumapit dito dahil meron akong history noong bata ako na hinabol ako ng pato. Takot na takot ako noon, pero ngayon na may alaga ako parang hindi na ako natatakot. Talagang lumalapit na ako sa kanila at nakikipag-usap pa ako.
feeling ko kasi
Kasi noon kapag lalapit sa akin ay tutukain ako. Ayun, takot na takot ako. Actually guys, hindi ako kumakain ng pato pero okay lang sa akin na mag-alaga.
nakakatuwa
Nakakatuwa nga itong tandang ng pato na ito kasi every time nagpapakain ako parang gusto niya akong kausapin. Ayan, lagi siya nagyayaw-yaw dyan, no. Hapon na nga ako nang matapos ako maglaba guys, kaya ayan si Sisi ang nagluto muna. At habang nagluluto si Sisi, ayan, tupi-tupi naman tayo at ito ang final na routine ko for today. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood. Bye!